Toyo mga idol. Masyado na. Pagluto tag para pinagto mga idol. Ano mga idol oh. Ligaw na ano mga idol, yung ligaw na opo ba? Marami ito sa gubat mga idol. Sa ano, sa punan ko. <laughs> Nakatingin, nakatingin yung misis ko ba? Matigas ang buto dito idol pag ano idol, pag masyado na ito, masobra na sa ano to, yung masobra na sa edad ba yung days niya. So kailangan ma, ma, ano, makuha to kagad. Kung idol, sangkap natin ito. Ito, ang sangkap natin idol, isda, ahos at saka sibuyas. Yun. Hapon ng paniudto natin mga idol. Kailangan na na. Today is uh, October five. Eh, oh, October five ngayon mga idol. So, let's go mga idol. Maluto na tayo. Ganito lang pagbalat mga idol. Dali lang balatan to. Hindi po tayo gagamit ng mantika dito mga idol. Ito lang. Yung lulutuin natin ito sa ano niya. Sarili niya ano ba? Tubig. Matagal ko nang kuha ito mga idol. Isang linggo na yata to. Tapos, ito ba? Ganun mga idol. Ito malambot pa itong buto niya mga idol. Oh. Pag masubrahan to ng araw mga idol, ano to? Matigas ang buto to. Ito, makain pang buto nito. Yan. Huwag masyadong i <clears throat> madali naman luto to mga idol. Huwag masyadong overcook. Kasi ano na. Yan. So ito na mga idol. Ilagay natin itong isda. Yan. Hindi tayo gagamit ng mantika mga idol. Yan. Toyo mga idol.
Maglagay tayo ng vinegar konti mga idol. Uh, Mga nilutong kinauboy mga idol. Hindi tayo maglagay ng asukar dito, ah, dito. Hindi tayo maglagay ng bitsin dito mga idol. Ito lang. Asukar. Brown sugar ba? Yan. Masyado na. Ah! Sarap mga idol, oh. Ah! Yan. Ito na natin mga idol.